Hello, hello, hello. So, ayan. O, diba? Binalot na lang ang embutido dito sa dahon ng saging. Parang suman. Kasi medyo mas madali ito eh. Pakuluan. Kasi maliliit lang siya. So, around 45 to 1 hour ang pagpapakulo ng embutido na parang alasuman ang balot. Hindi kasi pagka maliit siya, mas madali siyang kunin, mas madali siyang ilagay sa ibababaw mo lang sa sinaing pag gusto mong kumain. So, init-init lang. Kasi totally, pag in-steam to, eh, luto na. So, iinit lang to. Kasi ginagawa dito, eh, pini-freezer siya. So, ayan. So, ito, 'di ba? Alam niyo ba tong ano na to, tali na to? Niipon ko pa to yung sa ano ng sako ng bigas. O, 'di ba? Nare-recycle mo siya as pang cooking ano siya, pang tie siya sa pag-cook. Anyway, yun lang, steam na natin.